Nagsimula ang pelikula sa isang security guard na nagtatrabaho sa isang bangko sa London. Siya ay dating ahente ng federal para sa Estados Unidos. Kinailangan niyang umalis sa dati niyang trabaho, palitan ang kanyang tunay na pangalan, at lumipat mula sa Amerika patungong London upang makabahagi sa Witness Protection Program. Ang tunay niyang pangalan ay Martin Parker. Sa kanyang oras sa London, pinalitan niya ang kanyang pangalan sa Thomas Mackenzie. Si Thomas at Carly, ang kanyang 8 taong gulang na anak na babae, ngayon ay namumuhay ng mag-isa. Ang gawain ng bawat magulang sa umaga ay katulad sa kanya. Ginigising niya ang kanyang anak, hinahatid siya sa paaralan, at pagkatapos ay bumalik sa trabaho. Gumugugol siya ng maraming oras sa pagbabasa ng mga periodikal at panonood ng CCTV sa security post kung saan siya nagtatrabaho. Pagkatapos ng trabaho sa hapon, umuuwi siya at pinapatulog ang kanyang anak. Pagpasok niya sa dining room, napansin niya ang refleksyon ng mga ilaw ng sasakyan na kumikinang na maliwanag patungo sa kanyang bahay. Tumakbo siya para tingnan kung sino ang dumating. Bubuksan na sana niya ang pinto nang biglang pumasok ang isang grupo ng mga lalaking nakamaskara at pinaghahampas siya ng baseball bat. Mula sa sala hanggang sa dining room, sumiklab ang labanan. Si Thomas ay nakikipaglaban sa tatlong tulisan ng mag-isa hanggang sa siya ay matalo. Maya-maya pa, natigilan si Thomas. Agad niyang tinanong ang tatlong tulisan na umatake sa kanya kung bakit sila nagsanib puwersa. Sa wakas, tinanggal ng isa sa mga tulisan ang kanyang maskara at ipinahayag na gusto nila ang pakete ng Coke ng bahay ni Thomas. Nagtataka si Thomas kung maaaring mali ang kanilang address, kahit na hindi niya alam ang paghahatid ng Coca-Cola. Hinahamon ng tatlo ang argumento at inilagay sa panganib ang buhay ni Carly. Pagkatapos ay hiniling ni Thomas sa kanila na basahin ang kanyang pangalan sa electricity bill ng kanyang bahay. Sa wakas ay naunawaan ng tatlo na sila ay nasa maling address. Nagulat ang mga magnanakaw matapos hubarin ang kanilang mga maskara. Sigurado silang tatawag si Thomas ng pulis at isusumbong siya. Balak nilang ipagpatuloy ang pagpatay sa kanya bilang resulta. Inagaw niya ang isang baril mula sa isa sa malapit na naghihintay na nakamaskara ng mga magnanakaw habang lumalala ang sitwasyon at pinagbabaril ang tatlong tao ng paisa-isa. Balak ni Thomas na pumunta sa istasyon ng pulisya at iulat ang pag-atake sa kanyang tirahan kapag tumahimik na ang mga pangyayari. Muli siyang bumagsak kapag tumawag siya sa kanyang cellphone bilang resulta ng mga mapangwasak na hampas na ginawa sa kanya sa pag-atake. Maririnig ang mga sirena ng sasakyan ng pulis sa labas ng bahay habang sinisigawan ni Carly ang kanyang ama. Nasa ospital si Thomas kinabukasan, nakaposas ang isang kamay sa gilid ng kama. Hindi nagtagal ay ipinaalam sa kanya ni Detective Inspector Quinn na siya ay naaresto dahil sa pagpatay sa tatlong dayuhang lalaki sa kanyang tahanan.
Nabigla si Thomas sa mga akusasyon dahil sinabi niyang pinatay niya ang tatlong magnanakaw dahil sa pagtatanggol sa sarili. Sinabi rin ni Quinn na imposibleng makilala siya, na nagpapatunay na siya ay isang hindi autorisadong residente. Ibinunyag ng detective na pinapanood ng Child Social Services si Carly. Si Thomas ay nanunood ng isang segment ng balita sa TV sa gabi kung saan kasama ang kanyang tunay na pangalan at isang imahe niya. Nabanggit ang kanyang profile sa balita bago siya lumipat sa London. Nang maglaon, isang babaeng nurse ang pumasok sa kanyang lugar ng paggamot at binibigyan siya ng telepono, na nagsasabi sa kanya na tatawag ang kanyang abogado. Si Ray Monroe, isang matandang kaibigan ng federal na ahensya ni Thomas, ay natuklasan na siya ang may kasalanan. Nangako si Ray na bibisitahin siya sa ospital sa loob ng 2 oras at sinabing papunta na siya sa London. Sinabi sa kanila ni Ray na upang mapalaya si Thomas, kailangan niyang ihayag ang kanyang tunay na pagkakakilanlan sa pulisya ng London. Si Thomas ay nanghingi ng panulat at papel sa buong pag-uusap upang isulat ang numero ng telepono ni Ray. Pagkatapos ay hindi niya sinasadyang malaglag ang panulat para magamit niya ang paperclip. Ginagamit niya ang clip upang mabilis na ma-unlock ang mga posas sa sandaling umalis ang isang pulis at nurse sa kanyang silid. Inatake niya ang pulis na nagbabantay sa kanya mula sa labas ng kanyang silid. Pagkatapos nito ay pinatay niya ang dalawa pang opisyal na nagbabantay sa hallway ng ospital. Sa ibang lugar, ang isang pagpupulong sa pagitan ng dalawang high-class na mafia mula sa Amerika at ng ipinagbabawal na armas ni Cooper ay naobserbahan din sa isang silid. Galit na galit ang dalawang mobster at gusto ng refund dahil hindi maganda ang kalidad ng mga armas na ibinigay ng Cooper. Tinutukan ni Cooper ng baril ang dalawang tulisan para ipakita ang ibinebenta niyang armas. Mabisa pala ang baril, at dahil dito, napatay ang dalawang mobster. Isang babaeng may malupit na hitsura at katulong ni Cooper ang pumasok sa silid habang ipinapakita ang balita ni Thomas sa kanyang telepono. Dumating na si Thomas sa England, sabi ng katulong na babae. Si Cooper ay naging biyenan ni Thomas, at nagplano siyang patayin si Thomas upang agawin si Carly, na balak niyang gamitin bilang pinuno sa hinaharap ng kanyang kumpanya ng armas. Agad na nakipag-ugnayan si Cooper kay Bishop, isang kilalang assassin sa Continental Europe. Hiniling ni Cooper na patayin niya ang kanyang manugang at kidnapin ang kanyang apo, nang hindi nasaktan. Agad na pumayag si Bishop sa panukala dahil sa kanyang malaking kabayaran. Nahanap niya kaagad ang kinaroroonan ni Thomas sa London. Isang babaeng investigative agent na tinatawag na Stacy ang sumama kay Carly sa isang child welfare agency. Ipinaalam ni Stacy na aalis sila at dadalhin si Carly sa ibang lugar ni Inspector Quinn, isang kapwa pulis na nagtanong kay Thomas sa ospital.
Pinatumba ni Thomas ang receptionist ng isang lalaki pagkarating niya. Nasa ikatlong palapag ang kanyang anak na babae, ayon sa impormasyong nakuha niya mula sa receptionist. Sa kanyang pag-akyat, napansin niya si Bishop na sumisira sa isang computer sa isang kalapit na silid. Napatay din ni Bishop ang isang lalaki, gaya ng ipinahihiwatig ng refleksyon sa salamin. Nang mapansin ito ni Thomas ay tumakbo siya palabas ng silid. Tinutugis ni Bishop na may hawak na pistola. Hinahanap ang bawat palapag ng istruktura, hinahanap niya si Thomas. Nalaman ni Thomas na bumalik siya sa silid kung saan niya unang nakita si Bishop. Pagkatapos nito, hinahanap niya ang database ng computer para sa data sa kanyang anak na babae. Sa sandaling nawasak ang telepono ni Bishop, na ginamit sa pag-hack ng computer, agad niyang binura rito ang data ng kanyang anak. Mabilis siyang lumabas ng istruktura at sumakay sa isang taxi na naghihintay sa harap nito. Sa sandaling matuklasan ni Bishop na nakatakas si Thomas sa isang taxi, nagsimula siyang magmura at agad siyang hinabol sa kanyang makabagong kotse. Gamit ang computer sa kanyang sasakyan, mahahanap niya ang driver ng taxi at makipag-ugnayan sa kanya. Nagpanggap siya bilang isang pulis at nagbabala na ang pasaherong dinadala ng taxi driver ay isang wanted na kriminal. Pagkatapos ay hiniling niya sa tsuper na huminto sa isang gasolinahan upang siya ay makulong. Walang kamalay-malay, ang taxi ay sumusunod sa mga direksyon at huminto sa isang gasolinahan. Pagdating ni Bishop sa gasolinahan, nalaman niyang walang laman ang taxi. Para ma-review ang CCTV footage, pumasok siya sa opisina ng gasolinahan. Sa video, makikita si Thomas na lumabas ng taxi at tumalon sa likod ng kalapit na dilaw na pick-up truck. Agad na umalis si Bishop pagkatapos ng dilaw na truck. Napagtanto ni Thomas na hinahabol siya ni Bishop mula sa likuran ng truck habang papalapit siya. Bumaba siya ng sasakyan at bumangga sa isang cable car sa di kalayuan. Pagsakay niya sa cable car, napansin niya ang dalawang malalaking lalaki at isang negosyante. Ang mga lalaking sakay ng cable car ay binibigyan ng $10,000 na bounty ni Bishop, na late dumating sa cable car, kung mapatay nila si Thomas. Tumalon ang dalawang malalaking lalaki sa umaandar na cable car nang marinig nila ang mga bounty at agad nilang sinimulan si Thomas. Ang pangalawang pasahero, isang negosyante, ay tila nakakulong at natatakot habang nag-aaway sa pagitan nila. Nagtagumpay si Thomas na mawala ng malay ang dalawang malalaking lalaki. Mabilis siyang humiram ng telepono at tumawag kay Ray, na pumayag na makipagkita sa kanya sa loob ng 4 na minuto sa istasyon ng cable car.
Upang matugunan ang kanyang kasamahan sa oras, mabilis na kumilos si Ray. Si Bishop pala ay naghihintay din sa kanya sa istasyon, na armado. Patuloy na pinaputukan ni Bishop si Thomas matapos itong lumabas hanggang sa tumakas ito sa kalye. Sa kabutihang palad, dumating si Ray sa tamang oras, at mabilis na sumakay si Thomas sa kanyang sasakyan. Dinala niya si Thomas sa isang apartment, kung saan pinagaling niya ang sugat matapos mapansin na nasaktan si Thomas ng bala ni Bishop. Nang dumating sina Ray at Thomas sa apartment, tumawag ang amo ni Ray upang ipaalam sa kanya na ang target ni Thomas ay isang lalaking nagngangalang Bishop, na isang mabigat na assassin at dating miyembro ng militar. Tulad ng nangyari, si Cooper, na konektado sa pinakamalaking kaso ng iligal na pagbebenta ng armas ng Amerika, ang dahilan kung bakit si Ray at ang kanyang mga superior ay nagsanggalang kay Thomas. Sa iba pang mga development, hinahanap pa rin ni Bishop sina Thomas at Ray gamit ang sopistikadong computer sa kanyang sasakyan. Gamit ang GPS, nasusubaybayan niya ang sasakyan ni Ray. Patakbo siyang pumunta sa pinagtataguan nila sa apartment. Pinahinto ni Bishop sina Thomas at Ray sa hallway habang papaalis na sila para hanapin si Carly. Kalalabas lang ni Bishop sa elevator. Bumalik sila sa kanilang mga silid sa halip na sumilong sa likod ng mga pintuan ng hallway. Pagkatapos nito, sinalakay nila ang isang cache ng mga armas at inatake si Bishop. Si Ray ay sa kasamaang palad ay nasugatan ng bala dahil sa patuloy na pagputok ni Bishop sa kanila, kaya't nagsimula ang isang malupit na labanan. Umalis silang dalawa sa apartment habang minamadali ni Thomas si Ray papunta sa kotse. Sa kasamaang palad, hindi maliligtas si Ray, duguan siya sa loob ng sasakyan. Hinahabol ni Bishop at nakitang nakaparada ang sasakyan sa aisle pagkalipas ng ilang oras. Nang bumaba siya at tumingin, tanging katawan lang ni Ray ang nakita niya sa loob ng sasakyan, walang palatandaan si Thomas. Bumalik siya sa kanyang sasakyan at napansin si Thomas sa rearview mirror, na may nakatutok na baril sa kanyang leeg, at sinabihan siyang magpatuloy sa pagmamaneho patungo sa isang pier. Siya ay nakatali sa isang poste na gawa sa kahoy sa pantalan. Hiniling sa kanya ni Thomas na kontakin si Cooper at ipaalam sa kanya na pinatay niya si Thomas at dinukot si Carly. Nagtagumpay si Bishop na tanggalin ang mga lubid sa buong pag-uusap habang nagtatago ng isang maliit na kutsilyo sa kanyang guwantes. Sumiklab muli ang pagtatalo. Sa pier, nakikibahagi sila sa isang katulad na antas ng galit. Sa huli, marahas na sinipa ni Thomas si Bishop sa tubig. Sumakay siya sa kotse ni Bishop at umalis para hanapin ang kanyang anak.
Sa ibang lugar, mukhang natuklasan ni Cooper kung saan nagtatago si Carly. Kaya niyang talunin ang mga pulis at si Stacy sa tulong ng kanyang team. Kinumbinsi ni Cooper si Carly na sumama sa kanya. Samantala, napansin ni Thomas na nakarating din sa hideout ni Carly ang malaking bilang ng mga tauhan ni Cooper na nakaistasyon sa labas at isa-isang pinapatay ang mga sundalo. Nakapagtataka, hinamon siya ni Bishop muli habang naghahanda siyang pumasok. Sa pagkakataong ito, sumiklab ang labanan at napatay si Bishop. Bago namin tapusin ang pagsusuri ng pelikula, at kung bago ka pa lang sa aming channel, maaari bang hingin namin ang isang munting pabor? I-click ang subscription button at pindutin ang notification bell para ma-update ka sa aming mga susunod na video. Huwag kalimutang mag-iwan ng like para matulungan ang aming munting channel. Maraming salamat! Sa pagpapatuloy, nakita si Carly sa silid kasama si Cooper at ang kanyang katulong nang pumasok si Thomas na may dalang kutsilyo. Hinugot ni Thomas ang isang handgun at inutusan si Cooper na pakawalan si Carly. Sa sandaling tumayo si Cooper, inutusan niya si Thomas na itutok ang kanyang baril sa kanyang anak na babae. Nang makita niya ang kanyang takot na takot na anak, inihagis niya ang kanyang baril sa sahig kasama ang kutsilyong hawak niya. Agad siyang tumalon upang kunin ang kanyang pistola at isang putok pabalik sa taga-suporta ni Cooper. Sa katunayan, ang kutsilyo ay tumusok sa tiyan ni Cooper, at siya ay pumanaw pagkatapos. Lumapit si Carly sa kanyang ama at niyakap ito.